Ayun, nagpalagay ako guys ng ano, ng C purlins para dun sa aking wiring. Papunta roon. Diyan ko na ilalagay yung mga ilaw. Good morning mga kabuting-ting. Welcome back ulit sa ating channel. Mga pagpalang araw sa ating lahat mga kabuting-ting. Ayan, for today's video mga kabuting-ting, update tayo uli sa ating bubong. So dito, natapos na natin ilagyan ng trusses, no? Binalik na natin yung lumang yero. So ngayon, pati yung firewall na ginawa natin at gawa na rin. So dito naman tayo sa kabilang side mga kabuting-ting. So dito, pinapagiba ko na. Ayan. Pinapagiba ko na dito para maglagay na rin kami ng trusses. Yun. So yun pong update ngayon sa araw na ito mga kabuting-ting. So ginigiba na namin dito para lagyan ng panibagong trusses na bakal. So tuloy-tuloy lang tayo sa ating update mga kabuting-ting hanggat matapos to. Okay. Tapos si Onyok naman andoon, nagpalitada na rin sa baba. Mga good lumber pa yan, medyo nangitim lang. Ayan, yung tatlo na yan, mga good lumber pa yan. Yung doon, medyo kinain na na siya ng ano, apoy. So lahat yan mga kabuting-ting, itatapon lang natin yung mga kahoy na yan. Yun pa, oh, sa gilid. Araw ng Lunes. So yun. Na-clear na mga kabuting-ting. Yung isang kahoy na lang at saka yung dito ang aalisin natin. Ano. Tapos maglalagay natin ng bakal tulad nun. Yung tubular na two by six, isa pang ganun, tapos angle bar. Okay.
Uh, nabutas na natin yung ating C R mga kabuting-ting. So ang balak dito ay palitan kasi masyadong malaki yung C R ay. Hindi naman, wala naman tao nakatira dito eh. Kaya pinatibagan namin. Siguro mga nine, ninety o one meter ang mabawas dyan. So pinatanggal ko na yung division. Ano nyo, rebukada ka muna. Rebukada. J B, huwag kang magalit. Oh.
Wala na nag-iba ito. Para maka-C R na.
Shout out mo na. <laughs> Shout out kay J B, tinan mo. Tinan mo.
Oh, no, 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 no.
Puging-pugi. <laughs> Ay, ako kanyan. Ibay pa rin, no? Kahit walang bakal, no?
Meron, may nakano.
Ah, yung mga pako-pako lang.
Oh, tas dito na pinalo yung bakal.
Hmm. Welding rod, saka atin ko doon kung meron pa. Isang kahon ulit kung sakali. Katindis. So, yun, mga kabuting-ting. Naglagay na si Job, Jobert ng ano dito, angle bar sa gilid. Ayan. two by four sa gitna. Tapos sunod namin gagawin ay yung si purlins. Ilalagay namin doon sa ba, ito papunta rito, si purlins. Ayan o.
Mas meron ka dyan, may Diamond.
Diamond. Wala ako. Si Jobert lang meron eh.
Kasi pati yung flooring pala, kailangan natin itong kapit yung ano, yung tiles.
Hindi na.
Hindi, hindi nakapit yung ano doon, nasa daga.
Ay, tiktikin lang, tiktikin lang.
Tingin na lang.
Oo. Pag tinanggal mo yung tiles dyan, magwa-waterproofing pa ako.
Kasi ma
Tutok ka lang, parang, di ba yung, di ba may git, di ba may gitla doon, may gitla.
patong na lang.
Di ba yung gitla? Yung pinaka, ano niya, pinaka spacer ng tiles. Di ba doon lang tayo, hanggang doon lang tayo?
Hindi, nakapatong lang tayo sa tiles, hindi didikit yun.
Ah.
Hindi didikit yung ano natin.
Ay, bababa ako. Papunta na tayo dito. Yung ating C-Parling. Ayan, malapit-lapit na tayo. Malapit-lapit na sa katotohanan. Yun doon sa kabila, alisin na namin yung tinapal na bubong para maglagay ng welded wire. Yan na guys. Konting kulang na lang. Makarating na kami sa dulo. Yan o. Pag natapos yan, ayos na. Ano nang kulang. Bubuo na. Ay, dalawa. Pangatlo. Oh. Kabigan mo lang ito banda nung. Banda rito. Yan. Ay! Makasakay ba yung ano? Isakay mo na lang. To, ya.
Oo nga, dito ganyan.
Pangit eh. Yan lang. Papasok mo yung kabilang side. Pasok mo lang. Yan. Tapos, walang madaanan na. Wala na. Kapiraso na lang. Gusto mo, angatan mo ng konti. Angatan mo na lang. Yan, ganyan. Pwede na yan. Malusot na yung tubo niyan.
Wala, wala po ito, Bob.
Ah, media. May, may tira pa ba tayo niyan? May, may, meron bang tira? Buo yan? Ah. Uh, yan, okay na yan. Diyan dadaan yung electrical ko, electrical oh. Ayun, nagpalagay ako guys ng ano, ng C-Parlings para dun sa aking wiring. Papunta roon. Diyan ko na ilalagay yung mga ilaw.
So yun, tapos na tayong maglagay ng trusses mga kabuting-ting. So ilalagay natin, papatibayan na natin yung mga nilagay natin mga rod sa tabi-tabi. Double check natin, tapos yun, isalpak na natin yung welded wire. And then insulation, tapos yung bubong na, yung long span na.